Mga guys, so dito sa area kung saan yung mga naglalatag dito, mga ano dito, dito sa may latex mga guys. So mga ano dito, mga naglalatag dito mga ano. Sa mga burautan dito sa latex. So medyo gabi na tayo nag-ano na ito, no. So yan. So shoutout po sa lahat ng mga taga mga vendors dito sa mga okay. So, mga guys, nandito tayo sa area kung saan yung Commonwealth to guys, sa ano to ah, sa latex. So update tayo kung ano mga pwede natin ma-update dito sa mga area na to. So marami pong naglalatag dito sa mga about na mga gulay mga guys, umpukan, umpu, tumpukan mga guys. Oh. Yan. Mayroon mga sibuyas, mga carrots, kamatis, mayroon. So marami dito mga ano guys. So update natin mga presyuhan dito sa mga about na mga gulay, no. So titingnan natin kung magkano ang labanan dito. So mayroon po tayong mga kasi para maiba-iba na mga ating mga ano, update natin kung magkano yung labong about ng mga ano. Ito maitanong natin si Kuya, no. So so dito po tayo sa area kung sa, saan yung mga gulayan dito sa latex mga guys. Boss, maitanong ko lang natin mga presyuhan dito, okay lang ba?
Okay lang po.
So magkano mga presyuhan po ito? Anong tawag nito?
Ah, takway po yan.
Takway. So itong takway, ito po yung sa gabi. Magkano ang labanan dito sa tali?
Ah, yung bentahan po namin, per tali-tali lang po yan. Katulad ito, nakatali no, one hundred fifty.
Ayun, mga ganito. Sa itong big case na to.
Ay, pwede silang mamili ng ganyan na kikiluhin po.
Ah, per kilo. Magkano per kilo nito?
Ah, fifty, one fourth.
Oh, so fifty ang one fourth po nito mga guys. So ito naman sa gulay pong ganitong gabi po, boss. Magka tatlo singkwenta, twenty sara.
twenty lang po yan, tatlo singkwenta. Apo, tatlo singkwenta po.
Oh, tatlo singkwenta mga ganitong mga gabi mga guys. So mayroon man tayo rito sa mga about ng mga pusong saging po mga guys. So itong pusong saging po, ang lang labanan po dito, boss?
Ah, yung bentala niya po ay forty.
forty per kilo.
Apo.
Ah, forty per kilo to mga guys, sa mga ganitong uri ng mga gulay, no, sa puso ng saging. So mayroon naman tayo dito mga kamansi, tawag ba nito?
Opo.
So ang labanan ng kamansi per kilo rin.
Ah, sixty ang kilo niyan.
sixty per kilo mga guys, so mga ganito about ng mga kamansi itong mga gulay ba guys. So update sa mga price natin mga about mga gulay. So itong papaya natin kung magkano ang laban thirty per kilo sa mga guys, sa mga itong mga papaya natin, no.
Ah, yung papaya ay thirty lang ang kilo niyan. Tanong niya dyan.
So yung para makakuha tayong idea sa mga ito. Ito na may takal-takal mga guys, itong mga pu ano yung labong puno ng kawayan.
Ah, labong to, labong.
So magkano por takal?
Ah, per baso lang po yan, twenty, tatlo singkwenta.
So twenty isang piraso to, kung bugko ng tatlong piraso fifty. So kung nakaminos ka, doon ka na sa ano, pangkalahatan fifty, tatlong piraso, no. So dito naman tayo sa ano ganito mga guys. So ito mga boss, mga kano na naman to?
twenty ang tali niyan. Per tali lang po yan, oh, twenty.
twenty per tali po mga guys sa mga ganitong alokbate. So mayroon naman tayo dito mga ano, ah, ito tawag na ito ato, eh, pichay.
Okay.
Pechay, yan, mga about mga pechay, mga tali-tali po. Mag, magkano per kilo up pag tali po?
twenty rin po yan, twenty.
twenty, yan. So mga mga pangakuha na hindi lang sa mga about ng mga presyohan sa mga gulay sa mga ganitong tumpukan sa mga latagan.
Sa mga retailer lang to, retailer lang.
Okay, ratera na. So ganito pong ano, talbos na ano, ampalaya.
Ang palaya, twenty ang tali.
twenty per tali rin mga guys yan dito. So update sa mga presyuhan dito sa mga gulay, hindi lang sa mga about ng mga iba't ibang ito.
Ayan, malunggay, sampu lang po yan. Sampu lang po yan.
Mayroon sampu per tali. Oh, yung, sa ano kangkong natin, magkano mga presyuhan naman sa kangkong natin?
twenty ang tali ng kangkong.
twenty rin.
Apo.
So twenty, medyo may pero medyo ano, yan.
twenty, twenty lang po yan, twenty.
So mayroon naman tayo itong ganun takwa yung sinasabi niya. Ito
Ayan ang per tali na one hundred po yan.
one hundred oh, so so one hundred, yan oh. Takwa, oh, solid one hundred pa isang tangkay, ay isang tali guys oh. Yan dito sa mga about sa mga ano mga guys oh. So makakuha tayong idea sa mga ito.
Ito naman, fifty. fifty.
Uh, fifty. Ah, depende sa kapal ng tali po mga guys. Sa mga ganito ah, sa mga idea sa mga ganitong po. So ito po yung mga tumpukan naman dito sa mga laman ng ano gabi no.
Ah, red mango.
Yan sa gabi. So sa gabi natin tumpukan, magkano pong presyo?
Tumpok lang yan, twenty twenty lang tumpok yan.
twenty yan. Sa mga ganitong about mga gabi, mga guys, yung pang ah pang pwede pang sahog sa mga sinigang na baboy. Yun, masarap no, malapot pag uh, itong hina, nirekado no sa mga about sa mga gabi, sa mga ganyan about mga.
Pwede, pwede, pwede po. Pwede nga sa karne yan eh.
So itanong natin sa bagoong natin. So bagoong, magkano yung tali natin?
Alin po?
Bagoong natin.
Per balot-balot lang po yan.
Por balot, magkano por balot po ng alamang natin?
Ah, twenty at fifty lang po.
Alamang no?
Apo, alamang.
Magkano po to?
twenty at fifty.
Ah, twenty fifty. So mga ito mga about mga ganito mga isyu, mga ah munggo, yan, pwedeng ginugulay po rin. So dito naman tayo, eh, kasama pa to?
Ayan po, sa kanya po yan.
Oh yes, mga umpukan. Tumpukan ng ganito. Eh, so, salamat po ha. So itong tumpukan natin ng sili, magkano?
Apo, kanya-kanya po yan.
twenty, bawat tumpok natin sili mga guys. So, sili pang sigang natin. Yung siling labuyo boss, magkano? twenty rin. So yan mga guys, ang dami dito mga tumpok-tumpok. Napakasulit dito sa mga gulay. So itong about ng mga gulay. Kung wala naman kayo pang bili ng pang para ba yan, so mga tumpukan, mayroon dito twenty bawat tumpok bawat sa ano, ah, sili natin. So mayroon na dadapot. Boss, salamat boss ha. So damo dapo naman tayo dito sa mga ano, about ng kamuting baging ba to tawag na? Oh, yung kamuting baging, mga labanan to tumpukan din. Si na tumpok yan, mga ganitong kamuting baging mga guys. So about ng mga tumpukan dito mga siyan, napakasulit. So yung mga update natin dito, so napakasulit dito mga gulay at saka ito sayo to. Ito mga ganito. twenty rin. So ito pipino. Yan, twenty pesos pipino mga guys. So mayroon naman tayo itong mga, mga ano, yung mga sayote. Ang sayote magkano tumpok? twenty rin. So bawat tumpok nito twenty twenty. Yeah, so mga ganitong tumpukan pa ng mga guys. So mayroon din mga ano, so mga latagan dito sa mga tumpukan, tinatawag na mga latagan ng mga burautan kung tawagin natin sa mga about ng mga mga panin dito. So salamat po sa atin. Magtanong naman tayo dito sa kawab. But ay pwede lang. So update lang natin. So ito po yung mga tumpukan natin dito, madam, magkano po?
twenty per per tumpok din. So si kapatiran. Okay lang ma, ano? Okay lang sa'yo. Awag. So dito sa mga kapatiran natin Muslim dito mga guys, sa mga mayroon tayong mga tumpukan dito, mga tinda ng mga gulay natin dito sa mga kamatis. So ito twenty. Tapos ito mga madam, magkano man to?
twenty twenty lahat yan.
twenty twenty rin. Lahat ng tumpukan twenty. So yung hindi ka makakabili sa mga kilo-kilo, so makakabili ka rito sa mga tumpok-tumpok mga guys, sa mga ito bawang, ganun din. So yung loya ganun din siya. So parehas parehas lang, no. So makakaminos ka pag bumibili ka sa mga ganun tumpukan. So ito naman po madam, pagkano naman itong labanan nito sa ano?
lima twenty.
lima twenty. Ang tawag nga nito?
Tokwa.
Tokwa, yan. So masarap na pang sahog ng baboy ito mga guys, yung mga tawag ng tokwa oh. Dito sa ah, ah salamat po sa mga tumpukan dito mga guys, sa mga about ng mga ano. Ah, salamat po. So dapo naman tayo sa mga latagan dito sa mga gulay dito mga guys, napakasulit sa mga tumpukan. Kung hindi makakabili ka sa mga paramihan, mayroon sila din mga tumpukan dito mga guys. So update natin sa mga ganitong about ng gulay, no. So makakuha tayo ng idea sa mga ganito. So kadalasan po sa mga ay ito. Itong kamote. So, pakuha lang boss ha. So may mga kamote tayo, kamote baging, no. So fifty tumpok, no, fifty, depende, may mga fifty mayroon dito sa mga tumpok na fifty, fifty sa mga about ng ah, kamote baging nga eh. So magkano po tumpok nito?
twenty lang.
twenty rin, no. Solid, no.
Hindi patatas.
So mga twenty twenty ng ganito sa mga ano, okay, panalo ka. So sa bili-bili ka ng matingi-tingi, no. So twenty panalo na yan. So kasi pag binili mga dalawa lima panalo ka doon. So mayroon naman tayong mga patatas dito mga guys. So twenty pesos din.
Oo, sa luya.
Oh. Sa mga luya natin twenty rin. Yan mga twenty lang madam.
twenty.
Pila-pila po madam. Pasarap ang sahog ng adobo yan madam. Yan, dito po lang po. Yan po. Yan sa mga ano. So itanong natin magkano per kilo po yung sibuyas, aluya natin. Kung halimbawa per kilo.
Basta tumpok ano, twenty.
twenty na tumpukan labanan na talaga sa mga okay, sa mga tumpukan. Yeah, okay. So mga about na mga ano dito mga. Okay, salamat po.
Benta.
Ay po, dito sa mga ano, mga tumpok-tumpukan mayroon tayong. Ah, okay lang po ha. Okay lang po sa mga be, ano to, tatlo, twenty. Oh, panalong panalo ka na, tatlong piraso, twenty oh. O, di ba? Mga okra to mga guys oh. Panalo ka sa twenty pong tumpok-tumpok. Kung hindi ka makakabili sa bultuhan, doon tayo sa tumpok, murang-mura. Sa mga tum ah, yung mga depende sa tumpok. Ganun din yung twenty twenty rin. Mga sa mga lo, sibuyas natin, magkano naman?
Ito, fifty malalaki. Ito, fifty nakabalot, saka twenty, dalawa.
Ah, depende doon sa balot.
Oh, balot.
Ay, ito twenty. Ah, fifty. Tapos ito twenty.
twenty.
Ay, panalo ka na sa twenty. Kaya sa mga fifty, twenty po, pili-pili po. Sa po dyan sa mga sa bawang natin.
twenty rin yan.
twenty rin. Yan, sa mga ah, kalamansi natin. twenty rin kalamansi. Yan. Ang ganda mo. Okay, lahat ng items, wala items talaga. Lahat ng mga gulay dito sa mga tumpukan, mas twenty twenty lang. So, ayan kinaganda ron. So, salamat. So, dapo naman tayo so, uh, sa ano to, no? Sa may latex tong area na to mga guys. So, abanti tayo sa unahan kung ano pa natin mapwede makita natin sa mga latang. Oh, yun. So, mga dito sa mga about ng mga ano, nakalatag dito mga guys. So, may kadiliman tayo medyo. Wala tayong ano, wala tayong ilaw, no? So, update. Palapit na lang muna tayo sa mga may ilaw. So, doon tayo sa may may ilaw, no? Yan. Yan dito sa mga ilaw, medyo may kadiliman na tayo. So, go. So halos naman kadamihan siguro dito. Ayan, twenty twenty lang, no? twenty rin sa mga about ng mga guys. Yan, twenty pesos, twenty pesos lang din. Yun. So po, yan mga about ng kalamansi, twenty rin. Halos karamihan, twenty twenty. Ayan, sa mga ano, kangkong. So itanong natin yung, boss, may tanong natin ha. So yung mga talong natin, magkano po?
twenty lang po.
Ayun, karamihan sa kada, mga tumpukan dito, twenty twenty. So sa twenty, ang panalo pa naman din sa bumili ka sa mga twenty. So dami mga laruan wall clock doon mga guys, oh. So mayroon pa doon mga laruan, mga sapatos. So yung ganda mga laruan. So mamaya update natin. So dito muna tayo sa mga gulay, no? Sa mga about ng gulay. So dito boss, magkano naman to?
Ano po eh, sandaan po kilo.
Ha? Ah, isang daan per kilo. Pag yung mga palay, isang daan per kilo po.
Taas po nga pala eh.
Yan. Ah, halos ka ganun karamihan dito sa bawat tumpok, twenty twenty. Yan, solid din. So, salamat boss ha.
Di po.
Okay, sa mga yun, medyo may kadiliman na tayo rito sa mga area na ito, no? So, so dito kasi nakalatagan dito sa mga about mga ganung gulay mga guys. So ganitong oras talaga siyempre sa bang araw kasi medyo hinuhuli sila pag araw. So dito mga latagan sa mga gulay ganitong oras talaga. So yan mga ito, itanong na. Isang malinis na. Magkano per kilo? Ano to? Tum tali?
twenty-five. Wait lang boss, may huli.
twenty-five, tingnan mo nga. Sige. Eh salamat po sa mga kapatiran natin dito nagmayroon naman sila.